Ah, magandang ah, umaga po sa inyo lahat. Eh, siguro iniintay nyo na naman kung ano sasabihin ko rito. Siguro naman hindi nyo na ako ipagtatanong dahil three terms na po ako bilang senador. At bumabalik, kung ako'y papalarin ulit, ah, magiging four terms na ako rito sa tulong ng ating mga kababayan. At ang ah, ano ko po ngayon ay, ako po ay nasa tourism, i-ano po natin yung agritourism at saka bawat bayan, one, ah, one product, one town. At uh, yung nga po ay ano natin. At uh, palalawigin ko po ang naipasa nating batas na free legal assistance at tinatawag pong Lapid Law. Kasi po hindi pa po nila nalalaman ng ating mga kababayan, lalo na po inaapi sa batas na hindi po nila alam na libre po, walang bayad. Kahit sinong abogado, abogado na de kampanilya ay pwede po nilang kunin na kasi sa P A O ay hindi po sila pwede maglaban kung P A O to P A O. Ito po kasi pwede po itong free legal assistance kung tawagin ay Lapid Law. Kaya po ako